Diba? Gana, no? Yo, what's up mga ka-idol, oh. Mayroon ditong langka na naman, oh. Ito, sa probinsya. Lah, hinog na to, ah. Huwag natin ang ano. Kaya, Will, itong itak. Nakachilo. Ito na pa, Will. Yun, ayan. Op, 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 op. Ayan na, Will. Mga idol, oh. Lah, hinog, oh. Sa mga ka-idol. <clears throat> Yan.
Nasulod di ay sa akong
Ito yung mga, ganyan yung mga kapatid ko, mga ka-idol. Ito yung hanap buhay po nila dito.
Okay na ito.
Ayan. Mga bagong bili. Bagong bili yung bake, oh.
Puro kay na imong pag-ano.
Di mo? Yan. Dahil tapos na yung piyesta ito mga ka-idol, yung mga baboy kasi yung iba nakatay na po. Panibago na naman yung iba, yan, yung iba yan ibibenta naman po. Ito naman yung langka na galing sa puno ito mga ka-idol. Ayan to. Pinitas na namin yan. Kasama ko yung bayaw ko, si Joel. Tara! Biyakin na natin itong ano.
Mas okay man kunin kani jud siya kay
Langka. Ayan mga ka-idol, oh.
Kayo.
Ito yung lupa namin ito mga ka-idol yan. Itong mga bahay na yan. Yan, bahay ng mga kapatid ko yan. Doon.
Gwapo bigalo.
Yun sa dulo, yung may malaki doon mga ka-idol, yun yung bahay ng tatay ko po. Yan. Yung mga hanap buhay namin dito, dito na.
Jud ni.
Madali lang po yung hanap buhay ito mga ka-idol. Ito lang. Baboy lang, mag-aalaga ng baboy. Tapos kopra, niyugan, yun yung mga ganito, mga ganyan mga idol. Yan yung mga hanap buhay nila dito sa probinsya. Kaya maya maya mga ka-idol, kakain tayo ng langka.
Malibang kuno mura kuno.
What's up mga ka-idol? Sama ko yung bayaw ko. Ito yung langka dito sa aming probinsya mga ka-idol. Ano? Dah, hinuga. Hinuga.
Hindi na ni ganahan ko to ani. Asa ron?
Nato dito.
Ato hatdan naman ato.
Oo. Ah, mahal, mahal lagi bilhin mo sa palengke ito ah.
Ay. Doon.
Yan.
Kaya ko niyatag na ato hindi.
Oo. Ayan. Okay. Ito, kailangan natin ito ng ano.
Mo na gid
Ito idol, oh. Kailangan lagyan niyo muna ng mantika yung kamay niyo. Ayan. Para hindi didikit yung langka sa mga daliri niyo. Kasi malag ano to eh. Malagkit to eh. Ano? May mantika. Kaya diba? Hindi na dumidikit yung ano niya. Kasi may mantika na yung kamay mo.
Tamis.
Nito. Gilam.
Net, ha? Mga idol, oh. Yeah. Tamis. Ayos, oh.
Ay, biron.
Ayun. Ah. Tara na dito.
Kanay tumangi mga
Ito yung tatambay mga idol.
Daot be. Na kura man pud mukaon. Ko to ni Janet dako usa. Ayaw na.
Ah, kariyo ko na di oh.
Ayaw na.
Ah, kariyo to di magamay ra ang kanon.
Tungo
Di para ilar no may kito.
Ni dool lagi kayo ha.
Ito nyo idol.
Asa ako na mga say
So, what's up mga idol? Punta na po yung ating tatay. Ito. Nagtanim siya ng ano mga idol. Nagtanim ng saging yung aking magulang. Pa, mo na tanong pa? Tanong niyo mo na yung tanong? Yan mga idol, oh. Tatay ko. Ha? Yan mga idol. <laughs> Magulang ko napakano kasi ano siya eh. Unsa man saging nga pa? Masa ano siya kanang saba? Saba? Mga idol, saba yung saging na yan ito. Tatanim niyo. Yan. Ito mga idol, meron din itong eggplant, talong, ano. Lalim bunga mga idol, oh. Lalim. Yan, may tatanim naman siya saging dito na naman, oh. Yan mga idol, talong. Oh. Yan. Dito lang sa may tapat ng bahay namin yan. Talong, oh.
Ayan. Tatay ko. Gusto mo ng talbos, oh, may mga gulay din dito. Ayan, gulay.
Ato dito.
Aba. Alaman. Gusto na, dire, ha?
Dako dito.
Nakitanim dito?
Ngayon ang
Ay, mga idol, oh. Dito meron din itong pinya. Yan. Oh, pinya. Ayan, pinya. May bunga doon, meron man doon. Ito, hinog na. Yan, hinog na to. Pinya. Ayan. Mga ka-idol, gusto mo ng mga kamoteng kahoy. Meron din dito. Ayan, tanim ni Papa to. Tanim ng aking magulang. Ito, kamuting kahoy. Maraming talbos dito. Ayan. Hanggang doon sa dulo yan mga idol. Oh. Kamuting kahoy. Ano? Taba. Tapos meron pa dito ano, kalabasa. Ayun. May kalabasa. Ayan, kalabasa. Dito naman. Gusto mo ng saging saba? Yan, meron din dito. Yun o, lalaki ito. Yun o. Yun o. Saging saba. Yun o. Yo, what's up mga ka-idol? Sub tayo sa langka, busog. Kaya hanggang dito na po mga ka-idol. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.
Yeah.